Puring-puri ng netizen ngayon ang aktres na si Maris Racal dahil ang pelikula niyang Sunshine na dinirect ni Antoinette Jadaone ay nanalo ng Crystal Bear sa katatapos na seventy-fifth Berlin International Film Festival sa Berlinale. Ang Crystal Bear ay binigay sa Best Film Booth for Generation K plus at Generation fourteen plus competition. Lucky girl ang tawag ngayon kay Maris dahil bukod sa nanalo ang pelikulang pinagbidaan niya ay lagi siyang trending ngayon sa karakter niyang Gab Rivera sa seryeng Incognito dahil sa mahusay niyang pagganap. Nagpakitang kilas si Maris sa pagsasalita ng Italian nang nasa Italy sila at pagbalik ng Pilipinas ay nakipagtagisan naman siya sa pagsasalita ng Ilonggo kay Joel Torre na tatay niya. At syempre palaban din siya sa pagsasalita ng English sa co-star niyang sina Anthony Jennings, Kaila Estrada, Baron Geisler, Ian Veneracion, Richard Gutierrez at Daniel Padilla. Effortless ang acting ni Maris Ugap dahil may kunting comedy ang dating pati sa pagpanggap niyang abogado ni Anthony o Tomas Guerrero nang makulong ito at napaniwala nito ang pulis kaya pinakawalan ang kanyang partner sa Incognito. Hindi apektado ang kapuso aktor T V host na si Mavy Legaspi sa mga pambabatikos na patuloy niyang natatanggap mula sa mga netizen. Ito ay kaugnay sa ginawang pagpapakilala sa kanya bilang isa sa mga bagong kapuso host para sa Pinoy Big Brother Celebrity Edition collab ng A B S C B N at G M A na magsisimula sa March. Makakasama ni Mavy sa mga magiging host ang kapamilya host na sina Bianca Gonzalez, Robi Domingo, Alexa Ilacad, Enchong Dee, Melai Cantiveros, Kim Chiu at ang kapwa kapuso star na si Gabbi Garcia. Sa kanyang Instagram story ay ibinahagi niya kung gaano siya ka-thankful na nabigyan ng ganitong klaseng oportunidad. I can wait to meet the housemate, can wait to learn from the amazing P B B host. I won't let any of you down, ready to host. Ani Mavy na ipinakilala ang bilang Kapuso Royal Tropa ni Kuya. Nagpasalamat rin ang binata sa mga taong patuloy na nagmamahal at sumusuporta sa kanya, lalo na bago niyang hosting stint. Thank you for the love and support guys, it's honestly so overwhelming, sabi pa ni Mavy. Para naman sa mga pambabatikos na kanyang natatanggap, ituturing raw niya ito bilang mga constructive criticism para mas maging mabuting host. I'll do my very best, I'll take any constructive criticism moving forward and utilize it to become a better host. All the extra noise is just unnecessary. I suggest you keep it to yourself cause it doesn't work on me, sabi pa ni Mavy.
Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.